Kinuha niya lang ito at tinapak ng mahina. Pagkatapos ng isang kislap ng liwanag, ang sirang artifact level na boxing gloves ay bumalik sa dati nitong anyo. Lahat ng nakasaksi ay natulala. Isang araw bago ang araw ng laban, personal na ibinigay ng bida ang sandata kay Gerard. Nag-usap ang dalawa tungkol kay Shuni sa ilalim ng buwan. Tinanong niya ang bida kung sakaling makahanap siya ng paraan pauwi. Iiwan ba niya si Shuni at aalis mag-isa? Hindi nagsinungaling ang bida tungkol dito. Prangka niyang sinabi na aalis siya rito. Ito ang dahilan kung bakit siya nagpatuloy hanggang ngayon. Siyempre, susubukan din niyang maghanap ng solusyon na makakabuti sa lahat. Dumating ang araw ng laban. Walang lungkot sa paghihiwalay ang dalawa. Sa halip, nasasabik sila sa nalalapit na laban. Ang lugar ng laban ay ang kalapit na kagubatan. Nagpaalam si Gerard at ang kanyang mga kasamahan sa huling pagkakataon. Masasaksihan nila ang pag-alis ni Gerard mula sa tuktok ng bangin. Sa kanilang paningin, matagal na nilang hindi nakitang ganito kasaya ang unang hari ng mga hayop. Marahil ito ang pinakamagandang hantungan para sa kanya. Nagsimula na ang laban ng dalawa. Nagpalitan agad ng matinding atake ang dalawa sa simula. Pagkatapos ng ilang rounds ng harapan na labanan, naghabulan sila sa kagubatan. Biglang umalingawngaw ang malakas na ingay sa buong kagubatan. Hindi inaasahan ng kasalukuyang hari ng mga hayop at ng prinsesa na ganito pala kalakas si Gerard kapag seryoso. Ngunit mas ikinagulat nila na pag-init lang pala yun para sa dalawa ang ginawa ni Shuni. Kung gagamitin ni Gerard ang buong lakas niya, kahit siya ay mahihirapan. At gaya ng inaasahan, seryoso na rin ang dalawa sa kagubatan. Naging ganap na anyong oso si Gerard. Alam niyang kaya siyang patayin ng bida sa isang iglap. Ngunit sa loob ng limandaang taon, walang tigil siyang nagsanay. Kahit saglit lang, gusto niyang makagat ang bida gamit ang kanyang mga pangil. Dahil sa malayo ang atake ng kidlat ng bida, biglang lumitaw si Gerard sa likod ng bida. Napigilan niya ang bida gamit ang isang malakas na suntok. Pagkatapos ay ginamit niya ang kanyang ultimate skill. Bumulwak ang berdeng enerhiya mula sa kanyang mga kamay. Habang nahihirapan ang bida sa pag-atake, muling lumitaw si Gerard sa likod ng bida. Sunod-sunod na mga skill ang kanyang pinakawalan. Ang ganitong kadulas na combo ay bunga ng walang humpay na pagsasanay ni Gerard sa loob ng limandaang taon. Nasaksihan ito mismo ng bida. Nakaramdam din siya ng hiya. Nakikipaglaban ang kasama niya ng buong puso. Ngunit iniisip pa rin niyang magtira ng lakas. Kaya para tugunan ang determinasyon ng kalaban, ginamit din ng bida ang kanyang ultimate skill. Dapat lang. Bagong langit. Sa pool. Ngunit hindi inaasahan, sa sandaling tumama ang suntok, hindi na rin kinaya ng katawan ni Gerard. Bumalik siya sa dati niyang anyo at bumagsak sa lupa. Ngunit ang mga pangil na pinaghirapan niyang sanayin sa loob ng maraming taon ay nakadikit sa bida. Natupad na ang kanyang matagal ng hangarin. Ngunit alam niya ang isang bagay, na may natitira pang lakas ang bida. Huling hiling niya na gamitin ng bida ang buong lakas niya para tapusin siya. Ganito pala siya kalakas. Palem.
Panginoon ko. Nakangiting umalis si Gerard. Pagkatapos nito, inilibing si Gerard sa kaharian ng mga hayop. Pagkatapos dumalo sa libing, umupo ang bida sa lugar kung saan sila nag-usap ni Gerard. Nakatingin siya sa buwan mag-isa. Si Shuni lang ang nakakaalam ng nararamdaman ng bida. Sa yakap ni Shuni, nailabas ng bida ang kanyang emosyon. Ang hirap na personal mong tapusin ang buhay ng kasama mo. Mahirap yun para kanino man. Kaya umiyak ka na. Pwede ka nang malungkot. Kinabukasan, para maitago ang pagkatao ng mga elf, pinagsuot niya sina Shuni at Tina ng tenga at buntot ng hayop para magpanggap ng mga hayop tao. Hindi inaasahan ni Shuni na ang larwang ginawa ng bida ay may function pala para itago ang mga katangian ng lahi. Nakakahiya, ano kayang itsura ng bida? Siguradong tuwang-tuwa ang bida. Nahihiya si Shuni at hindi makatingin ng diretso. Naguluhan si Tina sa nakita niya. Bukod dito, nagulat ang bida. Hindi niya inaasahan na makikita niya sa libing ng unang hari ng mga hayop. Ang tauhan ng mataas na dragon tao limandaang taon na ang nakalilipas. At siya na ngayon ang unang hari ng mga dragon ng kaharian ng mga dragon. Matapos maging matatag ang kaharian ng mga dragon, hiniwalayan niya ang bansa para maghanap ng malayang buhay. Ngunit dahil biglang nasugatan ng pangalawang hari ng mga dragon, siya ang naging pansamantalang pinuno ng bansa. Kahit limandaang taon na silang hindi nagkita, kinikilala pa rin ni Schwarzenegger ang bida bilang Panginoon. Plano niyang bumalik sa ilalim ng bida para maging pinakamatalas na sibat niya. Ngunit ang pinakainiintindi niya ay si Shuni. Ano ang ibig sabihin ng kanyang kasuotan ngayon? Siyempre, libangan lang. Huwag mo sabihin na parang may ibang ibig sabihin. Gusto malaman ng Dragon Tao kung ano ang plano niya sa hinaharap. Dahil natapos na ng bida ang pagsisiyasat dito, ang susunod niyang pupuntahan ay ang banal na lugar. Sinabi ng Dragon Tao na kailangan muna niyang bumalik sa kaharian ng mga dragon para magpaalam. Saka na lang siya susunod sa bida. Bago umalis ang bida, kinuha niya ang isang mahabang sibat. Ito ang sandata ng Dragon Tao limandaang taon na ang nakalilipas. Tuwang-tuwa ang Dragon Tao. Naramdaman niyang mas malakas ang sandata kaysa dati. Matapos ayusin ni Gerard ang mga kagamitan, mas lumakas din ang kakayahan ng bida. Mas malakas na siya ngayon ng limampung porsyento kaysa dati. Bago umalis, gusto pang itaas ng bida ang kanyang adventurer rank sa sea level. Kaya kumuha siya ng quest para puksain ng mga goblin. Gusto sumama ng babaeng hayop tao. Gagawin na lang niya ang natitirang trabaho pagbalik niya. Dahil minasak ng bida at ni Gerard ang kagubatan noong isang araw. Kailangan niyang tingnan ang pagbangon ng kagubatan. Gusto ring sumama ng bida. Isa rin siya sa mga sangkot. Kaya madali nilang natalo ang mga goblin. At matapos nilang tingnan ang kagubatan, biglang nakatanggap ng mensahe ang bida mula sa guildmaster ng branch. Ipinapatawag daw siya ng palasyo. Ang tanging naaalala niyang may kinalaman sa palasyo ay ang paglipad ng sandata ng Elite Skeleton. Kinakabahan ng bida kaya kailangan niya munang asikasuhin ito. Gusto sumama ng Elf Master at Apprentice. Ngunit bago umalis, kailangan munang makipagkita ng bida sa kasalukuyang hari ng mga hayop. Ibinigay niya ang sandata ni Gerard. Nagulat ang hari ng mga hayop. Sira na pala ang gloves sa ito dati. Hindi niya alam na ang bida ang gumawa nito. Madali lang para sa kanya na ayusin ito. At ibinigay niya ito sa hari ng mga hayop pagkatapos ng laban.
Ito ang hiling ni Gerard. Pagkatapos nito, agad na umalis ang bida. Pinili niya mag-teleport pabalik sa lokasyon ng dambana ng buwan. May tatlong grupo na nagmamatyag doon. Mabuti na lang at handa ang bida at gumamit siya ng concealment skill. Galit si Shuni. Mukhang nakalimutan na ng mga taong ito sa loob ng limandaang taon na hindi naman talaga sa kanila ang dambana ng buwan. Ngunit nag-aalala rin siyang biglang mawala ang bida. Hindi siya mapakali sa pag-iisip na darating ang araw na yon. Hindi maisip ng bida kung ano ang pakiramdam ng paghihintay sa isang taong hindi mo alam kung babalik pa. Hindi niya alam kung kaya niya rin yon. Iba ang pakiramdam ng mga elf at tao sa oras. Kaya sinabi ni Tina kay Shuni na maghintay na lang siya kung gusto niya. Dahil kapag nawalan ka ng dahilan para mabuhay, doon talaga magsisimula ang paghihirap para sa mga may mahabang buhay. Mas lalo ka lang mahihirapan kung iisipin mo nang iisipin. Bumalik ulit ang bida sa reception desk ng Adventurers Guild. Tinutukso siya ng ate na lagi siyang may kasamang magagandang babae. Sinabi ng bida na may mga kakilala rin siyang lalaki. Pero hindi pa nakakita ang ate. Ang tanging naisip ng bida ay ang vampira. Sinabi niyang sabay pa nga silang kumuha ng quest dati. Biglang natahimik ang paligid ng sampung segundo. Dahil hindi raw nakikipaggrupo ang vampira. Maraming chismis tungkol sa kanya. Naiintindihan siya ng bida. Pero magaling talaga siya, walang duda doon. Pagkatapos ay ipinakilala ng guildmaster ang mage na si Arad na gumagawa ng magic orb para sa guild. Hindi maintindihan ng bida kung ano ang kinalaman nito sa pagpapatawag sa kanya ng palasyo. Sinabi ni Arad na may isang puting espada na lumipad sa kwarto ng pangalawang prinsesa ng kaharian at nagdulot ng kaguluhan. Mabuti na lang at walang nangyari sa prinsesa. Pero napakahusay ng espada. Katumbas nito ang National Treasure Sword ng kaharian. At ang orb na nakuha ng bida mula sa Skullface ay may malakas na magic power. Gusto pang magsinungaling ng bida na wala siyang kinalaman doon. Hindi niya alam na iniimbestigahan ng prinsesa ang orb at ang espada. Ayon sa pagsusuri ni Arad, ang magic residue sa espada ay kapareho ng magic sa orb ng bida. Sumuko na ang bida. Hindi niya inaasahan na may fantasy version pala ng D N A test. Kaya ipinapatawag siya ng palasyo. Mabuti na lang at may recommendation letter ang bida mula sa dambana ng buwan. Kaya hindi lumala ang sitwasyon. Ang pangalawang prinsesa ang magpapatawag sa kanya. Naging interesado ang prinsesa sa kanya dahil sa nangyari. Akala ng bida ay papanagutin siya ng prinsesa. Pero kabaliktaran pala. Sumali rin pala ang prinsesa sa pagpuksa sa Skullface. Kaya base sa karanasan niya, alam niyang wala nang natitirang lakas ang bida noon. Kaya hindi na niya ito papanagutin. Kung bakit niya gustong makita ang bida, walang nakakaalam. Parang mga halimaw ang mga politiko. Sa tingin ni Shuni, baka gusto siyang gawing opisyal ng prinsesa. O kaya ipakasal siya sa isang maharlika. Dahil ang lakas ng bansa ay nakadepende sa bilang ng high-ranking chosen ones. Kaya gusto siyang makuha ng mga maharlika. Madali lang daw tanggihan ang pagiging opisyal. Sabihin niya lang na hindi niya pwedeng iwan ang grupo niya. Ang problema ay ang pagpapakasal. Mahirap kung walang magandang dahilan. Pwede raw magpanggap si Shuni na fiancé niya. Pwede rin daw silang dalawa ni Tina. Okay lang din daw kay Tina na makasama ang master niya. Gusto rin daw sumali ni Haim. Nagpanik ang bida at sinabing hindi pwede si Haim. Dahil ba gusto mong makipag-asawa kay Shuni?
Huwag mo sabihin na parang may ibang ibig sabihin. Kinabukasan, sinamahan ng bida ng tauhan ng prinsesa. Nalaman ng bida na malapit sa level seven hundred ang level ng tauhan. Isa siguro ito sa pinakamalakas sa kaharian. Sinabi ng prinsesa na tawagin na lang siya sa pangalan niya. Baka maging magkaibigan daw sila sa hinaharap. Ayaw niya magkaroon ng gap dahil lang sa pagiging maharlika niya. Binuksan niya ang kahon at ipinakita ang malaking espada. Kinumpirma ng bida na ito ang sandata ng Skullface. Pati ang sandata nito ay nawasak sa laban. Naniwala ang prinsesa na hindi sinungaling ang bida. Dahil karamihan sa mga biglang sumisikat na adventurer ay mga chosen one. Kapag natukoy na high rank ang kakayahan ng chosen one, ipinapatawag sila sa palasyo ayon sa batas. Kaya may mga gustong pumatay sa kanila. Pero mukhang hindi ganun ang bida. Walang masabi ang bida, wala pa nga siyang sinasabi. Nakabase lang sa kutob ang prinsesa. May skill kasi ang prinsesa na related sa intuition. Hindi pa raw nagkakamali ang kutob niya simula nang ipanganak siya. Ang pinakamahalaga ay mayroon pang sulat ng rekomendasyon mula sa Moon Festival ang bida. Tiyak na hindi ibibigay ni Shuni ang sulat sa isang taong may masamang balak. Sunod, sinabi ng prinsesa ang pangunahing dahilan kung bakit niya hinahanap ang bida. Sumakit ang ulo ng bida dahil akala niya ay tungkol sa kasal. Hindi niya inaasahan na gusto lang siyang haminin ng prinsesa sa isang laban. Tara, gusto kitang haminin sa isang tunggalian. Hindi talaga inaasahan ng bida na sa unang pagkikita pa lang nila ng babaeng may gininto ang buhok ay hahamunin na siya agad sa isang duelo. At hindi pa niya ito matanggihan. Dahil ang kaharap niya ay ang prinsesa ng kaharian. Mabilis silang dinala sa isang training ground. Ayon sa sabi-sabi, ito ay isang lugar na ginawa para sa mga napili. Para sa kanilang mga tunggalian. Sa totoo lang, walang nakakaalam ng tunay nitong gamit. Dahil ang portal ay teknolohiya mula limandaang taon na ang nakalilipas. Hanggang ngayon ay hindi pa rin ito maintindihan ng maharlikang pamilya. Pagkatapos, hinayaan ng prinsesa ang bida na pumili ng sandata na gusto niya. At pumili siya ng isang malaking espada. Ang duel na ito ay para subukan ang kakayahan ng bida. Gusto ng prinsesa na ipakita niya ang kanyang tunay na lakas. Sa unang pag-atake pa lang, ginamit ng prinsesa ang kanyang espada bilang pantakip. At sinipa ang bida. Sayang lang at naiwasan ito ng bida. Para itago ang kanyang tunay na lakas, pinanatili ng bida ang kanyang kakayahan na kapantay lang ng prinsesa. Susunod, magpapalakasan sila ng prinsesa. Pero hindi alintana ng prinsesa na gumamit siya ng skill. Nang makita ito ng bida, ginamit niya ang enhancing skill na, Flash. Hindi niya inaasahan na gagamitin din ng prinsesa ang parehong skill. Magkapantay ang lakas nilang dalawa matapos gamitin ang enhancing skill. Kung may pagkakaiba man, ito ay sa kanilang teknik. Hindi inaasahan ng bida na seryoso pala ang prinsesa. Kung ibang tao ang natamaan kanina at hindi nakaiwas, baka patay na ito ngayon. Nagulat ang prinsesa dahil pareho sila ng estilo ng pakikipaglaban ng bida. Mukhang mahirap magdesisyon kung sino ang panalo. Sinabi ng bida na tama na ang laban. Dahil nasira na rin ang kanyang sandata. Doon lang napansin ng prinsesa na basag na pala ang hawak niyang espada. Kaya wala siyang nagawa kundi pumayag na tumigil muna. Pagkatapos, sinabi ng prinsesa ang kanyang tunay na pakay. Gusto niyang magtrabaho ang bida para sa maharlikang pamilya. Hindi man niya ito magawang gawing general. Pero masisiguro niya na mabibigyan ito ng mataas sa posisyon. Sayang lang at mas gusto ng bida na maging malayang adventurer kaysa maglingkod sa maharlikang pamilya. Wala nang nagawa ang prinsesa kundi tanggapin na lang ito. Pero nagtataka ang bida kung bakit niya dala ang espada na may disenyong bungo.
At hindi rin niya ito ginamit sa laban. Ang hindi niya alam, sa bansang ito, kapag nagpo-propose ang isang lalaki, may tradisyon na bigyan ng espada ang babae. Kung babero ang lalaki, papatayin siya ng babae gamit ang espada. Kaya naisipan niyang tanggapin ang espadang bigla na lang lumipad sa kanyang kwarto bilang regalo. Natulala ang bida, parang nagpropose na siya sa kanya. May asawa na siyang rain spirit kaya hindi niya magagawa yon. Pero hindi naman balak ng prinsesa na pakasalan siya. May taong gustong gamitin ang pangyayaring ito para ipahuli ang bida bilang kriminal. At unti-unti siyang pipilitin na maglingkod sa bansa. Kaya sinabi ng prinsesa na regalo niya ito sa kanya. Sa ganitong paraan lang maiiwasan ng bida ang mga taong gustong man-aire sa kanya. At para makuha ang espada, sinabi ng prinsesa na babayaran niya ito ng malaki. Ang gusto lang niya ay ibigay sa kanya ng bida ang espada. Wala namang problema sa bida yon. Pero hindi pera ang kailangan niya. Ang gusto niya ay payagan siyang pumasok sa Magic Library, sa lugar na kailangan ng permiso para makapasok. Kahit pa sinabi ng prinsesa na ang espadang yon ay mabibili ng perang pwede niyang ipanggastos habang buhay. Para sa bida, ang impormasyon ang pinakamahalaga. Natuwa ang prinsesa at pumayag sa gusto ng bida. Pagbalik nila sa palasyo, nakita nila na nakabulagta na ang mga gwardiya sa labas. Ang level one hundred sixty na pari sa likod nila ay nasa ilalim ng confusion at charm spell. Biglang bumukas ang portal. At pwersahan silang dinala sa ibang lugar. Pagmulat nila, nasa isang abandonadong lungsod na sila. Agad naisip ng prinsesa na nasa banal na lugar sila. Hindi niya inaasahan na pati ang pari ay mababaliw. Nang sabihin ng bida kung saan sila magkikita ng mga kasama niya, sinabi ng prinsesa na pumunta sila sa Bolmer. Papunta man sa kabisera o sa banal na lugar, dadaan sila doon. Tuwang-tuwa si Shuni na makausap niya ang bida. Bigla kasing nawala ang signal niya kanina. Kaya inisip niya na baka nawala na naman ito. Ikinwento ng bida ang nangyari sa kanila. Hinala niya ay may kumokontrol sa pari. Pero ang mga skill na nakakaapekto sa isip ay bawal sa mundong ito. Kahit pamaharlika, paparusahan pa rin sila. Hindi rin pwedeng gamitin ng bida ang teleport skill para ibalik ang prinsesa. Dahil siguradong pipilitin siya nitong pakasalan siya. Kaya si Shuni na ang bahala sa kabisera. Pagkatapos nilang mag-usap, pumunta agad si Shuni sa palasyo kasama si Tina. Alam na niya kung sino ang nasa likod ng lahat ng ito, ang Miasma Demon. Isang masasamang nilalang na ipinanganak mula sa miasma. Nagdudulot sila ng sakit sa mga tao. Hindi tulad ng ibang halimaw. Lumalakas sila kapag nasa miasma. Kaya rin nilang baguhin ang anyo ng ibang halimaw. Ang mga halimaw na naapektuhan ng miasma ay aatake sa kahit sino. At habang nagiging kamukha nila ang tao ang Miasma Demon, mas tumataas ang kanilang lakas at talino. Dahil kaya nitong kontrolin ang mga tao gamit ang skill. Malamang ay nasa count level na ang Miasma Demon na ito. Kung susukitin sa level, nasa tatlong daan hanggang apat na raan ito. Sabi ni Tina, wala pa siya sa kalahati niyon. Pupunta lang siya doon para mamatay. Ang hindi niya alam, gusto lang siyang sanayin ni Shuni. Nakarating sila sa labas ng palasyo. Ginamit ni Shuni ang concealment magic para itago ang presensya nila. Kapit ka lang.
Pagkatapos, malayang nakapaglakad ang magmaster at estudyante sa loob ng palasyo. Pupunta si Shuni sa kulungan sa ilalim ng lupa. Doon nagtatago ang Miasma Demon. Matapos hipnotisahin ng mga gwardya, natagpuan ni Shuni ang paring nakakulong. Hindi alam ng pari kung kailan siya nataman ng spell. Nang malaman niyang ligtas ang bida at ang prinsesa, nakahinga na rin siya ng maluwag. Habang tinatanggal ni Shuni ang negative status sa pari, nagpakita na ang Miasma Demon. Isa itong count level na Miasma Demon na may pangalan at nasa level four hundred pataas. Nahulaan ng Miasma Demon ang pagkatao ni Shuni base sa itsura niya. Limandaang taon na silang hindi nagkikita. Matapos umalis ang mga high human. Nawala na rin ang mga Miasma Demon. Nakakainis talaga. Lagi niyo kaming pinapakialaman. Hindi maintindihan ng Miasma Demon kung bakit pinoprotektahan ni Shuni ang mga tao. Ang gusto lang ni Shuni ay pigilan itong gumawa ng masama. Dahil masisira ang reputasyon ng Moon Festival. Bilib na bilib ang Miasma Demon. Masyado kasing makasarili ang mga tao sa mundong ito. Ang mga high human ay umalis na lang basta-basta. Pero ang mga naiwan ay kailangan mag-isip ng mabuti. Ang mga taong hanggal ay nagkakagulo lang at hindi nagkakaisa. Baka darating ang araw na dahil sa mga tao, magwakas ang mundo. Kaya sinabi niya kay Shuni na sumama na lang ito sa kanila. Iyon ang tamang gawin. Tumanggi si Shuni. Tinawanan siya ng Miasma Demon at sinabing isa lang siyang inabandona ng kanyang amo. Matagal nang wala ang mga high human. Kaya malamang ay hindi na sila babalik. Hindi ba siya nagagalit sa kanyang amo? O sa mga taong umaasa sa kanyang lakas? Kung nangyari ito isang buwan at kalahati ang nakalipas, siguradong galit na galit na si Shuni at aatake na ito. Pero hindi maganda ang timing nito. Kinuha ni Shuni ang sandatang ginawa ng bida para sa kanya. Bumalik na ang mga high human. Pagkatapos, ibinalita ni Shuni sa hari at sa unang prinsesa. Napatay na ang Miasma Demon na may kagagawan ng lahat. Ligtas na rin ang prinsesang na-teleport. Pupunta na siya para makipagkita sa bida. Pero nagtataka si Tina kung bakit wala ang karwahe ng bida. Paano nila ito mahahanap? Kalmado lang si Shuni, dahil may mga paa naman sila para maglakad. Masyado kang mabilis, Master. Hindi inaasahan ng bida na makakarating siya sa banal na lugar ng ganito. Hindi sinasadyang na-teleport siya dito. Manga, Rin. Ang banal na lugar ay isang lungsod na nawasak limandaang taon na ang nakalipas. Manga, Miren. Kaya napakalakas ng mga halimaw dito. Kailangan ng ilang napili para matalo ang mga ito. Take Hisamuchi. Buti na lang at dala pa rin ng prinsesa ang malaking espada. Production team. Walang dala ang bida pero hindi siya natatakot. Ayaw niyang malaman ng prinsesa na may sampung skill siya. Dahil baka pilitin siya nitong pakasalan siya. Para makaalis agad sa banal na lugar. Naisipan ng bida na tumalon sa pader para humanap ng shortcut. Pero sa tuwing tatalon siya sa taas ng pader, bumabalik siya sa dati niyang pwesto. Matapos ang ilang pagsubok, nalaman na niya kung bakit. May nakita silang isang bolang umiilaw. Parang laro ang sistema ng banal na lugar ngayon. Isa na itong piitan.
Kailangan nilang dumaan sa tamang daan para makalabas. Kapag lumihis sila sa daan, babalik sila sa dati nilang pwesto. Para makalabas, kailangan nilang hanapin ang bolang umiilaw para makapunta sa susunod na portal. Pero para sigurado, nauna ang bida para magmanman. Mahalaga ang prinsesa kaya hindi siya pwedeng mapahamak. Kahit pa mapunta siya sa kumpulan ng mga halimaw, makakatakas pa rin siya. Dahil kahit gaano pa kalakas ang mga halimaw, kaya niya itong patayin agad basta wala ang prinsesa. Kahit pa may malalakas na halimaw, basta hindi niya ito nakikita, kaya ko itong patayin agad. May nahanap agad na halimaw ang bida. Isa itong level five hundred na undead ghost mummy. Agad na nagpakawala ng malakas na tornado magic ang mummy. Sinabi ng bida sa prinsesa na huwag mag-alala. Siya na ang bahala dito. Ang kailangan lang gawin ng prinsesa ay umatake ng buong lakas. Sinangga ng bida ang tornado. Sinipa ng prinsesa ang halimaw at malubha itong nasugatan. Pinatay ito ng bida.
将其彻底击杀。
Pero napansin ng prinsesa ang sandata ng bida. Hindi niya akalain na may tinatago pa itong ganito kagandang sandata. Kailangan kasing may nakatagong alas. Hindi lang isa o dalawa. Lalong natuwa ang prinsesa. Hindi niya maitago ang kanyang paghanga sa bida. Nahihirapan na talaga ang bida. Hindi niya magamit ang mga skill niya ng malaya. Parang nililimitahan siya ng prinsesa. Mahirap talaga. May nakita silang dalawang kakaibang slime. Agad na sumugod ang prinsesa. Pero hindi ito umubra at nahawakan pa siya ng mga galami nito. Nakakakarod pa ang slime. Wala nang nagawa ang bida kundi iligtas ito. Kaya nitong iwasan at paalam bisa ang mga atake. At matalino ito kaya hinahabol nito ang mga tumatakas. Kaya kailangan nila itong patayin dito. Kahit gaano pa kalakas ang halimaw. Kaya itong patayin ng bida gamit ang isang fire skill. Pinatay ng prinsesa ang core ng slime.
将史莱姆核心击碎。
Napansin ng prinsesa na hindi siya matingnan ng diretso ng bida kanina. Ang hindi niya alam, nakita na siya ng bida.
何よ。
Wala nang nagawa ang bida kundi ipahiram ang damit niya sa prinsesa. Pero parang masikip ang damit sa prinsesa. Masyadong masikip. Saan ka nakatingin? Basta hindi sa dibdib. Dahil hindi marunong na malalakas na magic ang prinsesa. Palihim na tinawagan ng bida si Shuni. Tinanong niya kung pwede niyang ituro ang mold compression enchantment sa prinsesa. Kung ibang araw, pipigilan niya ito. Pero ngayon, kailangan niya itong ituro sa prinsesa para protektahan ang sarili nito. Pagkatapos ng pagsubok ng prinsesa, nilagyan niya ng fire attribute ang malaking espada. Madali niyang sinunog ang ibinatong bato na parang makinis na salamin. Pero ang tanging disbentahe ng skill na ito ay, maaari lang mga enchant ang mga legendary level na armas o pataas. Nahihiya ang prinsesa, dahil ang espadang ito ay galing din pala sa lalaki. Sunod-sunod na pagtanggap ng pabor mula sa kanya ay nakakahiya. Walang pakialam ang lalaki. Kung gusto mo talagang magbayad, protektahan mo na lang ang bansa at ang mga tao. Iyon lang ang hiling niya. Naiintindihan ko. Tinatanggap ko ang iyong damdamin. Nang sa wakas ay iiwan na ng lalaki ang banal na lugar kasama ang prinsesa. Biglang may naramdaman siyang kakaiba. Parang may humihigop sa kanya. Pero walang naramdaman ng prinsesa. Kasabay nito, lumitaw ang isang itlog ng halimaw sa labasan ng banal na lugar.
Karaniwan, kapag ipinapanganak ang isang halimaw dahil sa pagtitipon ng mahika, nagiging baluktot ang tanawin. Pero hindi pa niya nakita ang ganitong sitwasyon. Ibig sabihin, hindi ito ordinaryong halimaw. Dagdag pa ang naramdaman niya kanina. Parang ayaw silang paalisin ng kung anong nilalang. Mabilis na napisa ang halimaw sa loob ng itlog. Nakita niya ang isang pares ng puting mata. Naramdaman ng lalaki na may hindi maganda. Kaya binuhat niya agad ang prinsesa paalis sa lugar. Agad na nagyelo ang lugar na kinatatayuan nila dahil sa hininga ng leon. Susunod, balak ng lalaki na maging pain. Para maatik niya ang likod ng leon. Little Flying Dagger. Brutal Slash. Nagulat ang prinsesa na napakalakas pala ng pakpak ng leon. Pero nabigyan ito ng pagkakataon ng lalaki para sa isang malakas na atake. Ginamit ng lalaki ang fire attribute attack para pasabugin ang ulo ng leon. Akala niya makakaalis na sila. Pero agad na tumubo ulit ang ulo nito. Walang nagawa ang dalawa kundi umatras muna at magplano. Inutusan ng lalaki ang prinsesa na hanapin ang switch ng gate malapit doon. Siya ang bahala sa leon para makuha ang atensyon nito. Ang prinsesa naman ang mag-iimbestiga sa switch. Dahil sa kakayahan nitong mag-regenerate. Maaaring halimaw ito na nilikha gamit ang mahika. Malamang may nakaukit na spell malapit doon na nagbibigay dito ng kakayahang mag-regenerate ng walang hanggan. Kaya naisip ng lalaki na malamang nasa switch ng gate ito. Pero ang hindi alam ng prinsesa, kahit may spell o wala, wala namang pakialam ang lalaki. Gusto lang niya itong paalisin. Para makalaban siya ng walang alalahanin. Kahit pinugutan ng lalaki ang ulo ng leon, hindi pa rin ito mapigilan ng pag-regenerate nito. Paulit-ulit na pinatay ng lalaki ang leon ng sampung beses. Pero kahit physical o magical attack, kaya nitong mag-regenerate. Nang biglang naglabas ng malakas na atake ang leon, nakita ng lalaki ang isang puting sphere. Biglang naglabas ng malakas na suction ng puting sphere.
即便是男主的攻击也被吸入其中。
Alam niyang delikado ang basta nalang lumapit nang hindi niya naiintindihan. Pero susugal ang lalaki. Biglang may gintong liwanag na bumalat sa kanya. Na-neutralize ang paghila. Nang makita ito, agad na pinutol ng lalaki ang pakpak ng leon. Nawala na ng kakayahang mag-regenerate ang leon. Muling pinasabog ng lalaki ang ulo nito at tuluyan na itong natalo. Pagbalik ng prinsesa, nalaman niyang naging abo na ang leon dahil sa pagsabog. Susunod, balak ng lalaki na pumunta sa Bulmer para makipagkita kay Shuni. Nalaman ni Shuni na nakaalis na ang lalaki sa banal na lugar. At magkakamping pa sila ng prinsesa ngayong gabi. Kahit hindi nagalit si Shuni na siyang legal na asawa, imposibleng hindi siya magalit. Kaya pagkatapos ng magpahinga ng ilang minuto, aalis na ulit siya. Oras na para umalis. Samantala, sa ibang lugar. Dahil sa nangyari, mas lalo pang humanga ang prinsesa sa lalaki. Gusto niya itong gawing alipin. Huwag, ayoko mawala ang aking puri. Hindi inaasahan ng prinsesa na ganito kalakas ang kanyang karisma. Pero hindi niya maintindihan ang reaksyon ng lalaki. Dahil bilang isang maharlika, bihira siyang makahanap ng taong prangka sa kanya. Kahit ang kanyang pamilya ay bihira niyang makasama. Kaya gusto niyang makasama ang mga taong katulad ng lalaki. Walang problema sa lalaki kung gusto lang niyang makipag-usap. Bigla na lang siyang niyakap ng prinsesa. Pero pinanatili ng lalaki ang kanyang prinsipyo. Binantayan niya ang prinsesa buong gabi. Pero bigla na lang, nakita ng lalaki ang mga halimaw na nagkukumpulan at gumagalaw. Ang direksyon ng mga halimaw ay papunta sa Bulmer.
Hindi inaasahan ng lalaki na hindi lang siya ang napunta sa mundong ito. Ang mga kaibigan niya na namatay sa laro ay buhay pa pala sa mundong ito. Ang mas ikinagulat niya, ang mga player killer na mahilig pumatay ng mga manlalaro ay buhay pa rin. Ang lalaki ang pumatay sa kanila nung nasa laro pa sila. Kung malalaman nilang nandito rin ang lalaki, baka magtulungan sila para maghiganti. Sila ang magiging kalaban ng lalaki sa hinaharap. Pero bago yon, kailangan muna niyang harapin ang paparating na Beast Tide. Hindi katulad ng mga nakaraang Beast Tide. Ang dami ng mga halimaw ngayon. Kahit nung nasa laro pa sila, parang guild event na ito. Kaya nilabas ng lalaki ang ipinagbabawal na cursed equipment. Balak niyang ubusin ang Beast Tide gamit ito. Nang malaman niya ang tungkol sa Beast Tide, agad niyang sinabihan ng guild sa bayan. Kaya niya itong harapin mag-isa. Pero dahil kasama niya ang prinsesa, pinigilan niya ang sarili niya. Dito rin, nakita niya ang N P C na kasama niya nung nasa laro pa sila. Nang sabihin ng kasama niya ang nangyari sa loob ng limandaang taon, nalaman ng lalaki na tinago sa kanya ni Shuni ang lahat. Hindi niya akalain na buhay pa pala ang mga kasama niya na namatay sa laro. Ang mas mahalaga, ang taong pinakamahalaga sa kanya, ay maaaring buhay pa rin sa mundong ito. Nagkita na rin sila ni Shuni. Hindi niya sinabi kay Shuni ang nalaman niya. Magdedesisyon siya pagkatapos ng Beast Tide. Para sa Beast Tide ngayong gabi, iniba niya ang kanyang cursed weapon. Nakumpirma na rin ng mga scout sa bayan ng mga halimaw. May ilang elite level na halimaw doon. Pero hindi sila ang namumuno sa Beast Tide. Alam ng lahat na hindi biro ang Beast Tide na ito. Pero hindi natakot ang lalaki. Pinagamit muna niya si Shuni ng wide area super magic. Ilang malalaking kidlat ang bumagsak. Maraming halimaw ang namatay dahil dito. Ang lakas nito ay nakapagpabago pa ng terrain. Pero kahit ganun, marami pa ring halimaw ang sumugod. May napansin si Shuni na kakaiba. Kahit marami pa siyang mana, hindi niya magamit ulit ang magic na ginamit niya kanina. Parang katulad ito ng restriction sa mga event nung nasa laro pa sila. Kaya lumaban na rin ang lalaki. Kinuha niya ang kanyang armas at umatake. Maraming halimaw ang naging abo. Pero para itago ang kanyang tunay na lakas, tumigil siya pagkatapos ng isang atake. Sumunod ay ang prinsesa. Maglalaban na sana siya, pero may lumipad na nakakasilaw na magic bullet. Mas malakas pa ito kaysa sa atake ng lalaki kanina. Si Tina pala ang gumawa nito. Hawak niya ang armas sa binago ng lalaki. Pero hindi niya inaasahan na ganito kalakas ang armas. Sumali na rin sa laban ng prinsesa. Tumaas ang morale ng mga sundalo dahil sa kanya. Pero hindi nagtagal. Napigilan ng mga elite monster ang atake ng mga tao. Nahirapan ang prinsesa. Gusto sanang tumulong ni Tina. Pero naubos na ang mana niya kanina. Pero sa oras ng panganib, dumating ang kaibigan ng lalaki na vampira. Agad niyang pinatay ang elite monster. Kasama rin ng vampira ang madre. Agad niyang ibinalik ang mana ni Tina. Dahil sa pagtutulungan nila, nakalamang ang mga tao. Ang dahilan kung bakit nandito ang vampira. Dahil nalaman ng cat-eared na si Sari na nasa panganib ang lalaki. Kaya pinapante niya ang vampira para tumulong. Hindi niya alam na kaya ng lalaki na talunin ang Beast Tide mag-isa. Pumunta siya sa gitna ng Beast Tide. Nahirapan ang mga scout dito. Nagpalit siya ng equipment. Natatakpan ng kanyang armor ang kanyang pagkakakilanlan. Ang hawak niyang side ay ang cursed weapon. Natakot ang mga scout sa nakakatakot na aura ng armas. Patayin niyo siya.
Nahanap ko na. Miasma Demon. Nagsimula nang umatake ang Miasma Demon gamit ang mental attack. Natumba ang mga sundalo sa likod ng lalaki. Pero walang epekto ito sa lalaki na high human. Walang kwenta. Tinanggal ng lalaki ang limit ng kanyang kapangyarihan. Madali niyang napatay ang Miasma Demon sa isang atake. Pagkatapos niyang patayin ang Miasma Demon, nagulat ang lalaki. Nagpa-party pala ang mayor pagkatapos ng Beast Tide. Bilang pasasalamat sa pagbibigay ng impormasyon tungkol sa Beast Tide, inimbitahan si Kato. Inimbitahan din ng lalaki. Nakakainggit ang masayang itsura niya habang kayakap ang dalawang babae. Mas lalo pang naging interesado ang prinsesa sa lalaki. Sinalubong siya ni Shuni ng nakakamatay na tingin. Pagkatapos ng party, hinanap ng lalaki si Shuni na umalis mag-isa. Sinabi niya ang dahilan kung bakit niya tinago ang tungkol sa lalaki. May fiancé pala ang lalaki sa totoong mundo. Katulad ng lalaki, natrap din siya sa laro. Pero ang kaibahan, namatay na ang fiancé niya na si Marino sa laro. Pero ngayon, maaaring buhay pa siya sa mundong ito. Dahil sa selos, o dahil sa pagmamahal. Hindi sinabi ni Shuni sa lalaki ang tungkol dito. Nagigilty rin siya. Ngayon lang niya naintindihan ang lahat. Pero hindi sinisi ng lalaki si Shuni. Niyakap niya ito ng mahigpit. Sa babaeng naghintay sa kanya ng limandaang taon. Hindi niya namalayan na nagbago na ang nararamdaman niya. Shuni. Pwede ba akong magtanong? Mahal mo pa ba si Marino?
まだ愛していますか？
Oo. Hindi kita bibitawan. Mahal kita, Shuni. Tara na, pumunta tayo sa susunod na bayan.